Magandang araw, ako si U Eliserio at itong aking presentasyon tungkol sa autor. Ang autor sa pagsusulat. Paano magsulat ng hindi nagiging autor. Ano ba yung problema sa pagiging autor? Dalawang sanaysay ang ating tatalakayin ngayong araw. Ang una dito yung Death of the Author. Isinulat ito ni Roland Barthes, na Barthes daw ang tamang pagbigkas. Alinsunod sa kanyang sanaysay, hindi ako magbibigay ng biographical na detalye dito. Bukod sa pagsabing siya ay Pranses at siya ay namatay dahil nabundol siya ng isang laundry van pagkatapos ng ilang linggo, namatay siya dahil sa komplikasyon ng pagkabundol na yon. Sinimulan niya yung kanyang sanaysay sa pagsipi kay Balzac. Meron siyang sipi, sabi niya, sino ba yung nagsasalita dito? Yung tauhan, yung author, isang impersonal na espiritu. Ayon sa kanya, pag sinulat mo, pag inusal mo yung salita, halimbawa ng harapan, naroon yung intention mo. Yung intention mo bilang author. O kaya kapag ikaw ay nagsulat ng text. Kaya kapag yung panulat mo ay nagkaroon na ng distansya sa'yo, ikaw bilang author, nawawalan na ng connection dito. Yung intention mo, humihiwalay na doon sa tekstong iyon. Pero sabi niya, bida pa rin naman ang author. Kahit naman hindi sa Pransya, kahit naman hindi sa kanluran, dito pa rin sa Pilipinas halimbawa, sa biography, sa kritisismo, sa mga magazine, ang author ang bida. Halimbawa, sa kakatapos lang na MIBF, yung panghalina para sa mga mababasa ay magpa-autograph, makipagkwentuhan, pumunta kayo sa booth namin, kaming publisher, para makilala nyo ng personal yung author ng nagustuhan yung libro. O kaya, bilhin nyo itong librong to kasi tingnan nyo, ito yung author, oh, mabait siya, photogenic, makikipag-usap. Kumbaga sa panahon ng digitalisasyon, sa panahon ng social media, ang nais pa rin ng mga mambabasa sa Pilipinas ay magkaroon ng para-personal na ugnayan sa autor. Gayun din, hinahanap pa rin ang paliwanag sa gawa sa autor. Yun nga, maraming mga high school students, dahil nga madali ka nang mahagilap ngayon sa internet, baka makuha nila yung email mo, o kaya i-friend ka nila sa Facebook, tapos tanong nila, "Sir, ano bang ibig sabihin nyo? Ma'am, ano bang ibig sabihin nyo sa tula nyo?" Gayun din halimbawa, pagkatapos ng Virgin Lab Fest, bawat set sa CCP, merong Talk to the Playwright session. Pagkatapos maaari siyang tanungin, ano ba yung nais mong gawin dito sa gawang ito? Ano yung nais mong iparating sa iyong dula? Ito yung nagaganap sa Pilipinas at iyon din yung naganap sa Pransya. Pero sa Pransya, meron ding tradisyon na kumbaga parang reifikasyon din matatawag natin ng wika. At sa mga panulat, halimbawa sabi ni Barthes kay Mallarmé, kay Proust mismo, na yung wika ang nagsasalita at hindi yung autor. Ang pinagmumulan ng kahulugan, hindi yung autor, kung hindi yung wika mismo.
Parang weirdo. Pero halimbawa, titignan natin mula sa perspektibo ng linguistics, epekto lamang yung ako. Halimbawa na lang sa Ingles, it is raining. Sa Filipino nga, umuulan. Tatanong natin dun sa Inglesero, ano ba yung it na nagre-rain? Pero epekto lang ito ng kanilang gramatika. Walang umuulan na ulap, o kaya walang umuulan na langit, o kaya walang umuulan na tubig, o kaya walang umuulan na ulan sa ulan. Umuulan lang. Wala itong aktor. Kaya nga sabi ni Nietzsche, hindi ba, hindi natin matatakwil ang bathala hanggang meron tayong pananampalataya sa baralya. Tulad ng lahat ng mabuting Pranses, merong dalawahan si Barthes. Ito yung autor versus sa manunulat, scriptor. Isa sa mga pagkakaiba nila ay yung relasyon ng autor sa gawa. So yung autor, kumbaga, ibubuhos niya yung kanyang lahat, yung kanyang karanasan sa buhay, yung kanyang mga ideya, pilosopiya, ideolohiya, yung kanyang mga pinagdaanan, yung kanyang paniniwala, at iyon sa ontological na level ay nauuna sa gawa. Samantala, yung manunulat ay epekto ng teksto. Tulad lang din na pag sinabi mong it is raining, sinasabi mo man na merong it na nagre-rain, sa pagsusulat, nalilikha yung manunulat. O merong teksto, kaya umuusbong doon yung manunulat. Para itong mistifikasyon. Pero para kay Barthes, ang mistifikasyon ay iyong autor. Bakit? O, tignan natin, ano nga ba yung teksto? Yung teksto, hindi ito lugar na pinagmumulan ng isang mensahe. Kay Barthes, iyon ay theological na metaphysical na residue o latak. Di ba naniniwala tayo na ang Diyos ang autor nitong lahat, nitong sansinukob? At kung tatanong natin, ano ba ang kahulugan ng buhay? Bakit ba meron nito imbis na wala? Maaari nating matagpuan yung sagot sa Diyos. Kung ano yung tumutugma sa speech bubble ng Diyos, yun din yung kahulugan nun. Pero itong teksto, kumbaga ay ang relasyon ng gawa sa autor, ang autor ang Diyos at ang sansinukob yung kanyang gawa. At masasabi natin na tama ang ating interpretasyon doon sa gawa pag tumutugma ito sa kung ano yung nakasulat sa speech bubble ng manunulat. Iba yung teksto. Iba yung teksto. Espasyo ito kung saan nagtutunggalian ang iba't ibang uri ng panulat. Nagmumula yung mga salitang ito mula sa iba't ibang batis. Wala na rito nagaganap na self-expression ng autor. Dinudurog ni Barthes yung figura ng autor. Kinukwestiyon niya halimbawa yung ideya ng orihinalidad. Para sa kanya yung manunulat, tagahalo ng salita. Kasi nga pag ini-express mo yung sarili mo, ginagamit mo lang yung mga salita. At yung mga salitang iyon ay may nauna ng kahulugan. Kumbaga, yung inaakala mong orihinal mong naisip, yung bago-bago mong ideya, ayaw mo pang sabihin sa iba, ipapaka-copyright mo. Kaso nga lang, naisulat na yung kahulugan na yon para sa'yo Bago ka pa man ipanganak. Maiisip natin siguro, para hindi masyadong mystical, halimbawa na lang yung salitang aso, mahirap na mahirap na gamitin ito para hindi aso na yung hayop na may apat na paa at nag-aaw-aw ang ibig sabihin. Siyempre merong mga talinghaga sa ating lipunan. Halimbawa, baboy o kaya buwaya, di ba, mga pulis yun. Pero hindi yon ipinilit o parang pinroyekto ng isang tao na para bang isang araw nagising si Jose, sabi niya, itong buwaya, ikakalat ko, gagawin kong meme para ang maging kahulugan ay pulis! Pagkatapos ay napauso niya at sinunod siya. Kung meron man isang tao na nakaisip, halimbawa, gagamitin niyang talinghaga yung ibon o yung kalapate para mangahulugang magaling sa basketball, kakailanganin pa rin niyang sakyan siya ng mga tao para magawa niya yon. Itong autor kasi, kailangan ito ng kritiko. Kung wala ng autor, wala ng lihim na kahulugan yung teksto. Kasi nga, di ba, ang autor ang Diyos. So kapag halimbawa, sabihin mo, ang Sansinukob, wala namang Diyos na lumikha nito, sino na ngayon ang tatanungin mo para sagutin ka, ano ang kahulugan ng buhay? Gayun din, sino na ang tatanungin mo, ano ang kahulugan ng teksto kung wala ng figura ng autor? Pero para kay Barthes, yung mismong konsepto ng autor ang limitasyon sa teksto. Pag natakwil natin yung autor, ang matitira ay paglalaro ng wika sa sarili nito, paglalaro ng kahulugan. 1967, lumabas itong sanaysay ni Barthes. Tingnan natin yung isang sanaysay na makikita natin bilang tugon dito, 1969 naman lumabas. Ito yung What is an Author? Isinulat ito ni Michel Foucault. Samantalang si Barthes ay kritiko, semiotician, mapaglaro. Si Foucault merong imahen ng pagiging seryoso. Siya ay pilosopo. Siya naman ay namatay noong 1984 mula sa komplikasyon dulot ng sakit na maaaring AIDS. Katulad ni Barthes, binubuwag niya yung mito ng self-expression. May dating na tinutuya niya si Barthes na pati yung ideya ng paglalaro ng salita, paglalaro ng wika sa sarili nito, paglalaro ng pagsusulat, inuusig din niya. At dahil nga medyo seryoso, ang isa sa mga tema niya yung kamatayan at manunulat. Ito nga yung ideya na buong buhay mo, ibubuhos mo sa pagsusulat, binubura mo yung iyong identidad para matira lang ay yung obra mo. Isasakripisyo mo yung oras mo, oras mo sa kaibigan, oras mo sa pamilya, hindi ka magvi-video games para lang sumulat. May paglalaro dito eh, kasi akala natin magiging immortal tayo dahil sa pagsusulat. Pero ang nangyayari pala, Papatayin tayo ng pagsusulat. Isasakripisyo natin yung sarili natin sa altar ng pagsusulat. Problema kay Foucault kasi, pinalitan lang naman itong figura ng autor ng ibang Diyos. Kaya di ba, halimbawa, sabi ng ibang tao, wala naman Diyos. Pero merong bayan, pero merong agham. Kumbaga, pinalitan nila yung isang idolo, yung isang sinasamba, ng isa pang sasambahin. Gayun din, pinatay ng mga Pranses yung autor, pero pinalitan din naman nila ng ibang konsepto na nagiging sentral sa pag-interpreta ng mga teksto at gawa. Isa na nga dito yung ideya ng obra, na nakakatawa kasi parang obra ito na walang autor. Ano ba itong ideya ng obra? Ito ay pinapalagay pa rin na may coherence, merong sariling panloob na naratibo. Ito yung early period, mid period, late period. Ito ay may kaisahan. Pag sinasabi natin si Rizal, nakikita natin yung hinahanap natin yung ideya ng Noli at Fili sa kanyang mga naunang teksto. Yung mga sinulat niya nung bata pa siya ay precursor ng kanyang mga nobela. Sabi ni Foucault, ano ba ang obra? Lahat ba bahagi ng obra? Halimbawa, para sa isang pilosopo tulad ni Nietzsche, meron siyang maraming burador, yung iba doon tinapon na niya, pero kinolekta ng mga Italianong scholar at isinama sa edisyon ng complete works niya. Eh bakit ka pa titigil sa mga burador? Patawa nga ni Foucault, bakit hindi pati yung listahan niya ng mga lalabhan? Sa atin ngayon, halimbawa, isasama ba natin sa kabuuan ng obra ng isang autor yung mga pinagsusulat niya sa Facebook bilang status o yung mga tweet niya? Paano yung mga comment niya sa status ng ibang tao? O paano yung mga pribadong chat niya? Kasi halimbawa, itong mga kanluranin, kinokolekta yung mga sulat ng kanilang mga autor. At tayo ba yung mga text message, kokolektahin natin? Hindi sapat na sabihin wala ng Diyos, wala ng tao, wala ng autor. Eh ano kung patay na ang Diyos at ang tao? Tanong ni Foucault, ano yung meron pagkatapos nilang umalis, pagkatapos silang iwaksi? Ano yung natira? Ano yung naiwan sa espasyo nila? Para talagang tinutuligsa niya si Barthes. Nasabi niya itong panulat, itong konsepto ng panulat, pamalit lang sa konsepto ng autor. Para kay Foucault, isa sa mga maaring area ng pananaliksik ay yung ideya ng pangalan. Ano nga ba yung ibig sabihin na ito ang pangalan ng isang autor? Halimbawa, sa complete works ni Platon, sa complete works ni Aristotle, kasama doon yung mga alam naman ng mga scholar ay hindi sinulat ni Platon, hindi sinulat ni Aristoteles. Pero sa mahabang tradisyon, inakala kasi na itong mga gawang ito ay sinulat nila. Kaya bahagi ang mga gawang iyon ng mga naunang pananaliksik tungkol sa mga pilosopo. Iba daw kasi yung autor ng isang obra, ng isang teksto. Sa halimbawa, sumulat ng isang liham o kaya garantor ng isang kontrata. Yung autor ay pangalan na ginagamit para organisahin ang isang set o isang koleksyon ng pagsusulat.
Tinatawag ito ni Foucault, itong epekto nito, itong pag-organisa gamit yung author bilang author function. Sa kanyang historical na pananaw, sinabi ni Foucault na una, yung pangalan ng author, mahalaga ito sa ideya ng pagpaparusa. Di ba nga? O sino ba nagsulat ito? O ano yan? Barilin yan sa Luneta. Pagkatapos, nauwi na lang sa, o sino ba nagsulat ito? O pag-aari niya yan. Sa kanluran, sabi ni Foucault, baliktad yung relasyon dati ng panitikan at saka ng agham. Sa simula, yung mga naratibo, yung mga kwento, walang pakialam yung mga tao kung sino yung nagsulat nito. Samantala, yung mga sulating siyentipiko, nagsilbi yung pangalan ng siyentista bilang garantiya sa pagiging tama nito. Pero sa kanluran, nabaliktad na. Ngayon, parang binubura na, wala na tayong pakialam kung sino yung nagsulat ng papel. Kasi, yun nga, sa agham, pag maaari mong ulitin yung resulta ng eksperimento, yun yung nagagarantiya ng katotohanan ng sinulat mo. Pagkatapos, importante-importante sa atin na may pangalan yung autor ng libro. May epekto na ginagawang prestiyoso ng pangalan ng autor itong isinulat. Kasabay ng pagbibigay ng limitasyon, nagbibigay din ito ng hibo ng celebrity. Maaari na rin siguro natin ihugpong ito sa ideya ng marketing na mas bibilin siyempre yung isang libro kapag ito ay isinulat ng isang partikular na autor. Kasama siya sa branding. Kaya nga halimbawa, yung mga naunang romance novel, hindi pwedeng pangalan ng lalaki yung nasa cover. Kung lalaki yung nagsulat ng romance novel, kailangan niyang gumamit ng pen name para magkunwaring babae. Gayon din naman yung ibang mga babae, babae siya, no? Pero kailangan niyang gumamit ng pen name dahil medyo hindi feminine yung kanyang pangalan. Ano naman ang papel ng kritisismo dito? Sabi ni Foucault, hinaharap ng kritiko yung disenyo ng autor sa kanyang obra. Meron daw ditong malikhaing impulse, malikhaing kapangyarihan. Nakakatawa para kay Foucault na yung binanggit ni Saint Jerome tungkol sa mga theological na gawa, para pa rin ginagamit. Sabi kasi ni Saint Jerome, ito yung set ng gawa. Meron ba ditong mas mababang uri? Hindi kasing halaga? Tanggalin yan. Kumbaga yung ideya ng autor, yung ideya ng obra, ito yung garantiya ng pantay-pantay na husay. Pagpapatuloy ni Saint Jerome, meron ba dito na iba yung estilo? Tanggalin din yan, hindi yan kasama sa obra. Pagkatapos meron ba dito na salungat sa mga ideya, sa kabuuang ideya ng autor? Tanggalin din yan. Hindi kasama yan sa kanyang obra. Paraan pa rin ito ng pagkontrol ng kahulugan. Tinutuya din niya yung ideya ng santong autor. Ito, alam na alam natin to. Madalas, nakakabasa tayo ng post social media na mas mabuting maging mabuti kaysa magaling. Nakakatawa. Pakiramdam natin, karapat-dapat na basahin yung isang gawa kapag yung autor nito ay nagbibigay sa charity, tumutulong sa mga matanda na tumawid sa kalsada. Sa huling bahagi naman ng sanaysay ni Foucault, binanggit niya yung mga nagsisimula hindi lang ng isang uri ng gawa, kundi isang uri ng tradisyon. Sinama niya dito si Marx at saka si Freud. Tinatawag ko silang mega author. Diskurso na yung kanilang nilikha at hindi na lang obra. Para saan ng lahat ng ito? Gamitin nating lunsaran sina Barthes at Foucault para magnilay-nilay tungkol sa ating kondisyon ngayon bilang mga manunulat. Halimbawa na lang yung ideya ng AI. Sino nagsulat ng sinulat ng AI? Sa ngayon, hindi pa klaro ang mga batas. Merong iba ang polisiya, kailangan sabihin mo, ang bahagi nito ng tekstong ito ay ginawa ng AI. Kailangan natin tandaan na hindi naman magsusulat yung AI ng walang intervention ng prompt engineer, ng executive producer. Sa tingin ko merong prehuwisyo sa ngayon sa mga bagay na isinulat ng AI. Pero sa loob ng siguro 5 o 10 taon, wala na tayong pakialam kung sino ba nagsulat ito, tao ba o AI. Di ba? Yun nga, pag nagbabasa ka ng libro, may pakialam ka ba kung itong taong to ay hindi kumakain ng hayop? O kaya itong taong to ay hindi nagbibigay sa charity? Pag nanonood ka ng pelikula, may pakialam ka ba kung vegetarian siya o carnivore? Gayun din siguro sa malapit na hinaharap, wala ka nang pakialam kung siya ay tao o makina. Gayunpaman, tandaan natin na merong ethical na konsiderasyon tungkol sa pagsusulat ng AI. Itong araw ay ginuha ng walang permiso mula sa mga nag-post sa internet. Siyempre, hindi naman tayo maiiyak para sa mga mayamang Amerikano. Pero hindi lang mga mayaman yung pinagkuhanan nitong mga large language models. Kaugnay nito, yung pangalawa nating maaaring isipin o pagnilay-nilayan tungkol sa author at author function. At iyon yung karapatang ari. Sa Pilipinas, napaka hina ng proteksyon ng karapatang ari ng mga autor. Marami, sabihin pa sa'yo, i-reprint nila yung gawa mo sa kanilang textbook. Pasalamat ka pa nga, nire-reprint namin yung gawa mo eh. Siguro itong mga publisher na to, mga Barthes yan at saka Foucauldian.
Sabihin nila sa'yo, patay na yung autor, patay ka na. Patay ka talaga kasi hindi ka nila bibigyan ng sapat na kapalit para sa iyong lakas paggawa. Siguro, mahusay din itong mga pinagsasabi nila bilang pagbuwag doon sa kahambugan ng isang manunulat na ako ay autor. Siguro pwede natin nga itong gamitin pangtuligsa doon sa mga nagsusulat ng CNF. Puro ako, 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 ako. Hindi ka naman ganun ka-interesante. At saka meron pang mas malawak na mundo na nagaganap, umiinog. Baka dapat lawakan mo ang iyong abot-tanaw para hindi puro ako, ako, ako yung pinagsusulat mo. Nabanggit na rin naman yung mga santo, baka kailangan dito ng pagiging mapagkumbaba na iyong panulat mo, maliit na contribution lang, bahagi ng isang malaking tradisyon. Baka yung mga iniisip mong original mong ideya, namana mo lang pala. Yun na lamang ang aking presentasyon, ang autor. Paano sumulat ng hindi nagiging autor. Ako muli si U Eliserio.